aking eh, gustong iapela o ireklamo po sa mga sa korte? Uh, Unang-una po, kaya po namin ginagawa ito sapagkat nagugat po ang usapin na ito noong July 23, 2024 session ng City Council. Nagkaroon po sila ng session na hindi ipinapaalam sa aming grupo dito, kaya po kinukonsidera namin itong secret session. At sa ilalim po ng aming internal rules, dapat kapag nagkakaroon ng session, dapat lahat ng miyembro ng City Council inaabisuhan. Pero ang ginawa po nila, noong July 23, bumabagyo, walang pasok, dineklara ng Malacanang, dineklara ng City of Manila, pero nagsagawa pa rin na sila ng sesyon na hindi po pinapaalam sa aming labing ito. While in recess. Resist While in recess. Okay po. Um, how did you learn na may ganong session po? And ano daw ba? Anong pake ng secret session na yun? Yung nga po. Nagulat po kaming lahat sapagkat nakita po namin sa aming mga cellphone na nagkakaroon ng session, naka-live po. Kaya kung kami, oh, na-inform ba kayo? Eh, lahat to'y sumagot ng hindi. Eh, sabi na, ba't ba na nagkaroon ng session? Unang-una, nung huling session natin, nagdeklara ng recess at mag yung kami ng July 30. Pero July 23 pa lang, nakita namin sa live na nagkakaroon ng session. Kaya ako, oh, uh, yun ang aming pinoprotesta sa, sa ginawa nila. Since when po naka-recess? Hanggang July 30 po ang aming huling, huling uh, session, July 9, at sa aming record, July 30, mag-i-resume. Sino pong nagpatawag nung session na yun? Eh, kung yun po'y special session, dapat ang aming mayora. Pero malinaw na hindi naman special session, ni lang nila at siyempre yun, ang magpapatawag po niyan, we assume, yung presiding officer, yung vice mayor. Okay. Ano po yung mga tinalakay? Yun nga, eh kung ang tinalakay po ay tungkol sa usaping uh, bagyo nung araw na yon, eh, baka pwede pa kami maniwala. Pero ang una pong nakalagay sa record, nasa minutes po yan, ang unang tinalakay because of the political events happening right now, we move for the declaration of the all the seats vacant. Ibig sabihin, pinapadeklarang bakante lahat ng mga komite ng konseho. Kaya lumalabas, eh, parang merong color of politics dito. So, hindi po urgent, hindi po agad-agad uh, na dapat na nagsasagawa ng gano'n. Kaya ho, maling-mali po yung ginawa nila. Okay. Meron po kayong proof or para ano po, sino yung mga umatid doon? Kasama pa si Mayor, Concession, okay. or hanggang kay Vice Mayor lang ba Attendance? Ah, uh, dahil City Council po ito, hindi po kasama si Mayor dito. So, okay. ito po yung usapin ng mga, uh, ng mga miyembro ng kayo. legislative uh, body ng City Council. So, si si presiding officer, vice mayor, Yul Serbo, at yung kanyang mga kasamahan po sa naumali po sa Mayoyo. Ilan po Majority, Majority sa kalilan po sila. Uh, 20 po sila. 20. Total of how many councilors? 38 po? po. 38 po. Ilan po kayong hindi naka-attend? No? Uh, actually, 17 po. Meron po kaming kasamahan na naka-attend doon dahil naka-tinawagan siya. Pero after niyang malaman na mali iyon, sumama po siya sa amin. Sa amin. Kung so, mm. yung political events uh, before that, ano yeah. po ba yun? Well, uh, siguro kinukonsidera po nila na nalaman nila na kami po ay uh, sumama kay Yormie Moreno. Okay. Yung po siguro ang kanilang tinutukoy kung kaya kinukonsidera po nilang ito ay isang political, uh, turn of political events. Kaya nais nilang ihiwalay na kami sa kanilang hanay sapagkat nabalita nilang kami sumama kay Yormie Moreno. Okay po, ano pong nangyari sa mga committee chairmanships na mayon? eh, ayon po dun sa kanila at sa nangyari sa amin, tinanggal po kami. Ako, tinanggal bilang assistant majority floor leader at bilang chairman ng Games and Amusement. At yung mga kasamahan ko, lahat po sila tinanggal din sa mga komite nila. Okay. Na naging dahilan para mawalan po ng trabaho yung mga taong nagtatrabaho sa mga komite namin ngayon. Mm -hmm. Ano na yung assistant majority floor leader ko yun? Hindi ba ano parang imperative na dapat alam nyo rin kung may session o wala? Oo oh, nga yes. po, yes. every assistant majority floor leader ako. Yes, eh, ni text, ni tawag, wala. Pero sila, meron, may tawagan sila. Mm -hmm. oh, eh, talagang kitang kita ko na they are in bad faith sa sinagawa nilang yon At yung unang-unang topic, they move for the reorganization. Eh, tingin ko, we need not, hindi uh, natin kailangan ng lawyer para basahin yung nagalap na yun. May mga isang buwan na rin po kasi since nangyari yung secret session, no? Did you try to ask the concerned councilors? Actually, tuwing session po, yun po nagiging topic namin, paikot-ikot. Kaya ho, kami inaakusahang parang Redundan, sirang plaka na. Redundant. O, redundant na. Paulit-ulit namin kine-question sapagkat lahat po ng proceedings, lahat ng session na mangyayari, eh, magiging questionable sapagkat bilang minority sa ngayon, dapat po kami lahat na aabisuhan sa mga manggaganap ng mga committee hearings at lahat ng referral na 'yon dapat po sa amin at kailangan magkaroon ng representasyon yung tunay na dominant minority. Po. Sorry, so sir, formally minority block na po ba hoyo? Yes, uh, technically legally eh, dapat kami po kasi under our internal rules ang uh, election at pagpili ng mga minority officers ay eh, manggagaling lamang sa mga miyembro ng minority kami lang po at kami lang po dapat mamili. Pero yung okay. organization okay. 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 na. Okay. Okay. Clarify ko lang po, basta lahat po ng counselor dito ngayon, wala pong klarong committee chairmanships ngayon. Wala, wala po. po. So, counselor lang po kayo. Counselor okay. lang okay. po. Even yung minority leadership, hindi wala, pa lahat. Wala po. Uh, they considered us all as independent daw. And, Ang minority floor leader. Right? Who's the minority floor leader? Ang minority floor leader ay yung pong kapatid ng ating mayorya. At the same time, oh, siya rin po yung kapatid chair. Ni Pais, mayor. Mayor. No. Kapatid ni Vice Mayor. Yung kapatid ni Mayor okay. po. Okay. At the same time, siya rin po ang chairman ng Committee on Appropriation. Sa pa? And ways and Okay. So, may mga critical na committees po yan. Eh, dapat po kapag uh, siguro lahat ng legislative body, hindi lang sa Pilipinas. Kapag ikaw ang na-assign na, chairman ng Committee on Appropriation, it should come from the majority group, hindi sa minority. So, parang awkward. na no, Ikaw ang minority, ikaw ang chairman ng appropriation. Parang hindi yata tama. Kasi, nandito po ba yung dating chairman ng budget? Na, siya rin po. Ah, siya na rin po dati pa. Pati Waysen and means siya na rin po dati. So, nadagdag yung minority. Siya po yung no, Waysen ah, and Chairman ng ways okay po. Tinanggal oh, po. po sa kanya, ibinigay din po dun sa so, aming minority. So, ang nabigay po. po kay Consila po na ay yung minority leadership at saka yung sa chairman ng uh, uh, um, appropriation. Pero, and the and appropriations means. dati pa po nasa kanya. Siya rin okay. po. Okay. Ano po ang ating magiging ano parang uh, recourse for this to resolve this mm -hmm. ano ba legality okay. or question natin? Kaya po kami nagsasama-sama ngayon sapagkat wala na po kami matakbuhan dito. Hindi na po kami pinakikinggan sa loob ng konseho at they are always using the numbers. Na sila raw ang mas maraming numero kaya parang uh, we, we, are helpless. Kaya oh uh, tingin namin the proper forum would be the regular courts para maresolbuhan na once and for all yung aming hinaing na kung totoo bang tama at uh, merong basihan yung kanilang ginawang uh, secret session niya. Mm, okay Ayun po. ano po? Ano po yung kasong file natin? Ano yung gusto nating uh, maging tugon ng korte? Ano ba yung gusto natin uh, ng korte? Opo, okay. <laughs> gusto po sana namin na uh, agaran ng TRO o Temporary Restraining Order na sabihan na itigil muna ang sinasagawang session until such time na maresolba you no? Know? kung, kung tama ba o mali yung ginawa nilang session na yon And we are praying for the nullification of that secret session Based doon sa sinasabi namin illegal ito, sapagkat walang due process at wala pong notice na natanggap itong aming grupo. Follow up lang po, itanong eh. ko lang po. Sabi nyo kanina yung sa TRO you want na ipatigil yung session. What do you mean? As in yung regular session po natin, pwede po ba yun? Hindi po ba yun disservice sa uh, mga Manila? May explain po niya. To. Uh, Sir, name na lang po. Uh, counselor J.B. Nison po. Yes po. Kaya po kailangan ng TRO dito kasi po uh, kada nagse-session po tayo, nagre-refer po tayo ng mga batas na tatalakayin ng lungsod at itong mga batas na to bababa po to sa committee. Ang committee po ang system natin para may check and balances. May tamang representative po diyan ng major majority at minority para napapag-usapan talaga ng dalawang panig kung ano ba yung lalabas dito. Sa current na setup po ngayon kasi, kami po ay hindi na-recognize bilang minority. Kami po ay nare-recognize bilang independent. So kami po, hindi kami naiimbitahan sa ating mga committee hearing. So ang nangyayari po ngayon, ang nag-hearing lang po pagka committee hearing is yung majority which is sila and yung minority po na for all and purposes sila rin po ang composition. So hindi po nangyayari ang tunay na checks and balances na sinigurado po sa atin ng ating konstitusyon. Kaya habang nagpapatuloy po ang session, hindi po nasisigurado na ang mga lumulusot po na, na ordinansa sa lungsod ng Maynila ay dumaan sa tamang proseso at balang araw baka masubject po ito to question dahil nga po sa mga anomalya na bumabalot po sa ating City Council. Kaya minamarapat namarapat po namin na siguro po mas maganda magkaroon po tayo ng TRO. Nang sa ganun po, hindi po ma-subject into question kung ano man pong mga ordinansa ang lumulusot po sa Konseho ng Nasod na, na Manila. Nakaspecify po ba dun sa petition natin how long yung TRO lang? Kasi hindi ba yung mag- will not put in limbo yung, yung mismo ginagawa po ng council para sa mga manileno? I understand naman yung kung sa kailang nanggagaling pero meron bang time frame lang tayo or a certain period na, na binibigay sa court? Well, then that will be the prerogative po kasi sino po yung judge na maghahawak. But we impressed in our petition kung gaano po ka-importante itong uh, aming amin pong sinusumite sa kanila. At kailangan din po natin na dapat po lahat po ng ordinansa na lumulusot po sa lungsod ng Maynila ay dumaan po sa tamang proseso. Hindi rin naman po siguro maganda kung hinayaan po natin ito at yung mga, yung mga ordinansa po na pinapasa ng lungsod ng konseyo ay parang nare-railroad po kumbaga. Kasi nga po, hindi nare-representan ng tama ang will po ng aming mga Importante po kasi lahat din naman po kami dito elected. So it follows that we also have the will of the, those people who voted for us. And it is a great service for them if their wins are not represented po in the city council dahil hindi nga po kami binibigyan ng notice po. Ngayon po hindi po kami Uh, kabilang sa mga dapat pong imbitahan sa mga committee hearings ay eh, para parating na po ang ating budget. So imagine nyo po, magkakaroon po tayo ng sitwasyon na kung saan ang budget po ng buong lungsod ay tatalakayin pero isang panig lang po ang mag isang panig lang po ang imbitado sa mga committee hearing. Hindi po mag hindi po tayo magkakaroon ng check and balances na sinigurado po sa ating konstitusyon. Yun lang naman po ang pinaglalaban natin. Nakita ko lang po may pinipirma. Ano ba ito? Mapapalabas ba kayo ng parang manifesto to the council? Paano Ano po yung pinipirma kami? And what um, does it indicate? Yung pong pinipirmahan po yun, eh, verification po. Ibig sabihin, ah, so, kailangan okay, po, po yun, yun, po yun para po sa korte yung pinipirmahan. Sige po, thank you po. hindi na lang po sana po kahit sa staff nyo yung kompletong listahan nyo pong mga councilor. And at the same time, ano po yung mga posisyong inalis